Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Trending at most viral ang simpleng status o post ng SB19 sa Facebook at sa kanilang social media account ang salitang "Thank you forever, A'TINs," dahil malaking bagay at sama-sama ang mga fans nila para maging famous at magtagumpay ang SB19 sa kabila ng kanilang pagsumikap, pagdarasal, natupad ang kanilang pangarap bilang isa sa mga sikat na P-pop boy band, ang hari ng P-pop sa Pilipinas, ang SB19. Kaya congratulations, at ito nga ang post nila ay sobrang trending at napapasalamat ang SB19 ay sobrang napapasalamat ang SB19 sa lahat ng A'TINs na walang sawang sumusuporta sa kanilang karera, sa kanilang album, concert at iba pa. Kaya maraming salamat. Again, congratulations SB19.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.